Punta doon kay Yomi. Yomi sa kay Yobe.
Uy na. Punta dyan dyan. Bakit ba? Takot na takot ka sa camera. <laughs> Takot na takot sa camera. <laughs> Hi vlog, welcome to my guys. <laughs> Ang kulit eh. Doon na lang magkarga. Kaya kita mo yan, oh, problema ko rin yan. Oh. Clutch spring yan pag ganyan. Ganyan yun sa kanila, di ba? Malambot na yung clutch spring yan. Papalitan ko na rin yan eh. Yeah. Ha? Ando, andito na? Yun. Ewan saan pa, ano na kami. Balik na Maynila. Ah, Patrick, ito na kami. <laughs> Kuya, ito na kami. Oo. Oo, sige na. Bye na, Enze. Alis na kami. Ha? Hmm. Sige, dito na kami. Ayun nga mga sangkay, ano na, uh, pabalik na kami ng ano, Maynila. Pero pupunta pa kami ng San Quintin ngayon, gawa ng hahatid ng ano, may hahatid lang kami ron. Mauna ka muna. Dito kami nang galing sa ano mga sangkay, uh, Barangay Larig-Larig. Baryo siya ng ano, ng Malasiqui. Kaya ngayon pabalik na kami. Kasama ko yung pamangkin ko, ayun yung nasa unahan ko. Siya muna pinauna ko.
Yan, ganda ng ano rito mga sangkay. Ganda ng kalsada. Tapos ganito, mga palayan. Haba yan. Ang lawak ng maisan dito mga sangkay. Oh. Grabe. Tapos ayan, dami nilang mga na-harvest na oh. Yan, dito na kami sa welcome ng Tayog mga sangkay. Ayan oh. Ayan mga sangkay, dito na kami sa ano, San Quintin. Looban, dito pala. Ay, lampas pa. <laughs> Ah, ete.
Mm, may bayabas din pala dyan, oh. Hindi talaga tagbayabas ngayon. <laughs> Oo nga pa, dapat in, puputulin niyo po. Sayang eh. Puno. Sige po, Ate Susan, sunod na lang po uli. At least nakarating na rin po ako. <laughs> Sige po, te, dito na po kami. Ayun mga sangkay, galing na kami dito sa ano, bahay ng ah, nila Tonden. Mm, anong oras na? Alas dos twenty-four na. Ah, pabalik na kami ng Maynila. Ha? Oo. Oo. Daming kawayan dito mga sangkay. Oh. Pag mga ganito yan, magandang tirahan. Ah, kasi malamig. Kaso nga lang, madami ring ano yan. Madami ring ahas dyan. Bale, ito yung pinag-aaralan ng apo ko, mga sangkay. Yung anak ng pamangkin ko. Ito ritong school. Malaking school din pala to. Ang lawak. Siguro kasama ng ano dyan. Kasama na ang high school. Dito ba si Yobe? Kasama high school dyan ano? Ang lawak eh. Ah. Ganda ng kabundukan dito mga sangkay. Ayan, tataas oh. Bali yung kabundukan na yan dyan, pagka tinawid mo, pupunta na yan sa ano, pupunta na yan sa may Nueva Vizcaya, sa may Santa Fe. Nasa kabila kasi niya ng ano, ang Nueva Vizcaya. Sarap sana pa magstay rito kaso may ano pa eh, may lalakarin pa bukas. Marami pa naman pagkakataon. Ito. Umingan.
Ayun, may checkpoint mga sangkay. Tignan natin kung harangin tayo. Ayun. Akala ko harangin tayo sa checkpoint. <laughs> Wala naman din problema kung harangin nila tayo. Kompleto naman tayo sa dokumento. <laughs> Yung iba kasing mga rider, pag nakakita ng checkpoint, parang kinakabahan agad eh. Anong kakatakot mo sa checkpoint? Oh, ganda ng kabukiran talaga oh. Dalawang checkpoint na mga sangkay, hindi tayo na-checkpoint. <laughs> Dito na tayo sa ano, sa Nueva Ecija. Pa San Jose na kami. San Jose, Nueva Ecija. Dito magaganda pa yung kalsada, mamaya pagdating ng Bulacan kita nyo. Kita nyo kung gaano kalubak. <laughs> Ngayon mga sangkay, palabas na tayo sa ano, Muñoz, Nueva Ecija. Hmm, diyan pala yun. Yung restaurant na dinadayo. Masyadong madaming truck. <laughs> Di ka na agad makapag-overtake basta-basta eh. Bihira oh. Ay, nako. Tayo.
Palubog na ang araw. Ayan, malapit na ako makarating sa amin mga sangkay. Dito na ako sa may ano, sa may Bulihan. Taga Bulihan kasi ako. Bulihan silang Cavite. <laughs> Kaso ito Bulihan, Bulacan. <laughs> May Bulihan din pala dito sa Bulacan. Uh, ha? Doon sa dulo. Oo. Ayun mga sangkay, uh, ito nakarating na rin kami dito sa Mandaluyong. Halos sila, halos ano rin. Halos limang oras din namin binakbak mula San Quintin hanggang dito sa Mandaluyong. Pagod. <laughs> Sakit ng likod ko. Ang sakit ng likod ko. Mga sangkay. Hmm, tawiran na.
Uh, pahinga muna ako dito saglit mga sangkay, tapos tutulak na rin ako, pauwi rin na rin ako ng Cavite. Mukhang nag-uulan dito ah. Yeah. Tambay muna ako rito. Ay. Haji. <laughs> Galing kami Pangasinan. Ayun mga sangkay. Dito na ako sa Cavite. Dito na ako sa ano, sa may Dasmariñas. Ay, pagod. <laughs> Sakit sa likod. Pauwi na tayo mga sangkay. Malamang pagdating ko na ito sa bahay, paglapat ng likod sa higaan, tulog. <laughs> Medyo okay na yung ano, yung takbo ng motor natin mga sangkay. Yun lang pala ang problema nun. Wala na yung ano, wala na yung kumakayod, yung pinagsisimulan ng dragging. Kaya tinesting ko to sa ano mga sangkay, tinesting ko sa i-ride sa malayo. Kasi yun nga yun, pagka nagiinit siya, yung dragging ang tindi, luma, saka yung may lumalagapak sa ano, sa panggilid. Yung pala nung pinagawa ko, yung lining pala, hindi pantay yung ano, hindi pantay yung pagkayod ng lining sa bell. Kaya pagka umarangkada ka, galing ka sa mabilis, tas umarangkada, kumakayod. Ayun ngayon, maski pa paano okay na. Saka nagpalit na rin tayo ng bagong pulley. Kaya yan, ang ganda naman takbo ng motor. Kaya ni-rides ko siya papunta ng ano, ng Pangasinan kahapon. Tapos ngayon lang din ako bumalik. Naantok na ako.
Ayan mga sangkay, andito na rin ako sa amin. Sa Bulihan. Ay, salamat. Nakarating din. Nakarating din sa Bulihan. Sige mga sangkay, maraming salamat sa mga manonood. At maraming salamat din sa three hundred seventy natin na ano, na subscriber. Konti na lang, sa bahay na ako. Sige po mga sangkay, maraming salamat. Dali. Ride safe po sa lahat. At God bless. Andito na ako sa, papasok na ako dito sa ano, arko ng Zone five. Ayan. Sa dulo pa mga sangkay, sige na pa at madilim.